Yo, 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 what's up, what's up, and welcome back to our channel, Explore SweetEscape. So ngayon guys, um, sabi ko kasi inyo, diba, daily vlog tayo, and, well, kakain tayo. <laughs> Uh, katatapos lang ng ano, katatapos lang ng klase ko. Uh, ngayon time check is eight fifty-nine. Uh, eight fifty-nine. Tapos yung nine P M ko, meron kasi silang dinner ng family niya, kaya hindi siya makakapasok. So, technically, ang susunod na klase ko noon is ten. ten P M. So, ten P M to eleven P M. Okay, or ten fifty, sabihin mo na. Oo, yun yung pinaka-exact. Pero pag minsan kasi, meron yung time na nag-o-overtime. Nag-o-overtime kami sa klase. Depende kapag may mga topic na gusto siyang, um, i-discuss, ganun. Yan. Uh, anong ulam ko ngayon? Ang ulam ko ngayon is sinigang. <laughs> Ayan. So, habang kumakain tayo, guys, magkwentuhan na lang tayo. Ayan. So, ngayong araw na to, dami kong gawa, guys. Halos hindi nga ako naka, nakapagpahinga. Hindi ako nakatulog. Oo. Kasi nga, diba, sabi ko sa inyo, kahapon, nag-duty ako hanggang twelve midnight. Diba? Hanggang twelve midnight, kasi nag-chat support ako. So, from twelve midnight, sabihin na natin, nasa bed na ako ng twelve ten, ah, twelve fifteen, uh, in the morning. Uh, bakit may fifteen minutes? Kasi syempre, pag minsan naghihilamos pa ako bago ako po, uh, bago ako maakyat. O kaya sabihin natin na pag may mga break, small break ako, yun, dun yung time na pwede ako makapaghilamos ng mukha sa gabi. Tapos balik. Pero kapag wala, uh, wala akong choice kundi after twelve midnight. Ayan. Tapos nag, uh, gaano ako nag, ang tawag nito? Nagmo-moisturizer at saka nag-serum. O, diba? Arte ng lola nyo. Ayan. So, yun. Um, sarap, guys. Tingnan nyo itong pagkain ko. Pakita ko sa inyo, guys, ha. Wait lang. So, yan siya. Yan, sinigang. O, diba? Sinigang na bangus. Yan yung ating ulam ngayon. Okay, balik na tayo. Wait lang. Ayan. So, sinigang na bangus. So, ang pinaka-part na gusto ko dito yung dun sa may belly. Oo. Sa gitna ba? So, ano nga ba yung sinasabi ko?
Ayun. So, katapos nun, nagklase ako ng six A M. Nagising ako pala ng umaga ng five forty-five. five forty-five, six A M ang unang klase ko. Pagkatapos ng six A M, every fifty minutes kasi siya. So, sabi natin one hour. So, six to seven, tapos seven A M to eight. Um, seven to eight A M. Pagkatapos, uh, meron akong butal, kumbaga meron akong break. Kasi ang susunod na klase ko na nun is ten. Uh, pag T T H, T T H, ganun ang ano niya, ten. ten A M to eleven. Ayan. Pero lahat ng mga estudyante ko is Taiwanese. Ayan. So, yun nga, tulad nga ng sinasabi ko, parang hindi ako nakapagpahinga kasi hmm, habang hinihintay ko si student ng ten A M, nag-chat support muna ako. So, usual na ginagawa ko. So, after nyan, um, habang nagtuturo ako, pwede din naman ako pa sulyap-sulyap sa chat support. Ayan. So, depende kung anong topic kasi. Pero kapag yung topic is kailangan mo talaga mag-focus na maigi, so, nas-, nasasantabi ko yung chat support na trabaho ko. Ayan. Um, ano mas malaki ng bayad? Si chat support ba o yung teaching ko? Yung teaching ko. Yung teaching ko mas malaki kaysa si chat support. Ayan. Tapos, ayun, tapos na pagkatapos nun, umakyat ako sa taas kasi dumating yung tita ng asawa ko. Galing ng U S A. Very limited time lang kasi silang nandito. Kaya, <clears throat> pag ano, may mga ipapagawa dun sa bahay nila, ganyan. Uh, ano pala ako? Uh, caretaker nila ako dito. So, itong bahay na tinitirhan namin, hindi ko bahay to. Oo, bahay nila. Tapos, dito sa building na to, meron pang isang building na harap nito. Ayan, puros paupahan. Actually, pati to paupahan to. Pero hindi pa ganun kaganda kasi may paupa dahil medyo old house kasi siya. Mm-hmm. Ito lang, parang nakikita niyo na parang hindi old house. Kasi nga syempre pininturahan na yan. Pero kapag hindi ito pininturahan, old talaga siya. At saka, pinapasok din to ng tubig. Kaya parang hindi siya recommended na iparenta. Ayun. Uh, so yun. So, caretaker niya ako. Um, tawag nito. Naka-S P A din ako sa kanila na on their behalf. Pag may kailangan desisyonan, ayun, so ako nagmamanage. Ayun. So, ako din ang nagpa-process ng permit ng bahay nila in return din naman sa favor na binabantayan namin, naayos namin yung mga nandyan. Tapos, naghanap din kami ng, halimbawa, uh, may mga patapos ng kontrata, na uh, magpo-post kami ng, pero hindi ako masyado nagpo-post ng mga um, para sa lease, hindi. Usually, may mga pumupunta dito na magtatanong, mag-inquire, syempre, Kailangan din natin malaman yung background nila, saan sila nag-work, ganun. Um, saan sila dating nakatira, bakit nila inil-, nilayasan yung dati nilang, ano, kasi kailangan na yun ngayon guys, para sa seguridad din ng mga, um, nagpapaupa. Ayun. Akala mo naman ako nagpapaupa. No? Pero of course, yung income nun, uh, na, na-generate. Nagdi-deposit sa kanila o kaya kapag may mga ipapagawa dito sa bahay nila, halimbawa may nasirang pinto, ayan, kailangan kong i-chat sa kanila na, um, auntie, nasira yung pinto, um, bili tayo ng bagong pinto, ganito yung price, so, yan, nakaresibo yan lahat. Mm-mm. Uh, although, merong isang benefit na, um, na gusto ko dito, yung every end of the month, meron yung isang renter dito na, uh, meron siyang one thou-, uh, meron kami natatanggap na one thousand five hundred, which is malaking tulong na rin yun. So parang inisip ko na parang yun na rin yung, parang sabihin na natin bayad na rin sa pagbo-bookkeeper or, um, pag-aalaga dito sa loob ng bahay nila. Ayan. So yun, isa din yun na mode ng income ko. Hmm, in terms naman sa, ano pa ba yung pinagkakakitaan ko iba? O pag minsan nagbebenta rin ako online, ayun, yung mga gamit na medyo okay pang ibenta. Pero meron yung mga time na mas binibigay ko na lang, pinapahingi ko na lang. Mm-hmm. Lalo na pag kailangan ng mga ibang tao. Yung last na binenta ko yung ano, <laughs> yung ang tawag nun, yung backpack na para sa aso. Ngayon, kasi dati may pusa kami. Ayan, tapos bumili ako ng backpack. Yung parang merong bilog siyang ganyan na nakikita mo yung laman. So, yun, binenta ko yun. Ayun, um, ano pa ba? Hmm. Nothing much naman. Tapos, ang, ang Facebook ko, ayan, Grace Poe. Ayan yung aking Facebook. Pwede niyo rin po akong i-add, i-follow. Pero usually kasi, memes kasi ang mga nilalagay ko doon. Mga funny memes or kaya, mga something that you need to realize. Ayan. Yun yung mga content ko ba doon sa Facebook. Grace Poe, as in G R A C E tapos P O. Hindi po ako si Senator Grace Poe. Okay? Kasi pag minsan may mga nagchat-chat sa akin na, Senator, um, nabagyo po kami dito, ganyan, ganyan. Bakit nga ba Grace Poe ang <laughs> pangalan ko doon? Kasi kapag, ano, ilan lang kasi yung nakakaalam talaga ng full name ko. Mm-mm. At medyo two words kasi yung first name ko. Ayan. Pero, dahil madalas is tinatanong nila, anong pangalan mo? So, yung second name ko kasi is Grace. Ah, Grace, ganyan. Tapos, pag minsan kasi nasabi ko, ah, Grace Poe ang pangalan ko. So, kaya yun, yun yung kinuha ko, Grace Poe. Ayun. Ba't kaya parang nagaganon yung camera nito? Hindi ko alam kung bakit. Ayan. Another na pinag-aanuhan ko ng, ng income, nag-generate ako ng income, sa chat support kasi.
Um, may mga accounts na pwedeng applyan, tapos pwede mong ipa-subcontract. Okay? Yung subcontract na yon, ilan ba yung naka-subcontract sa akin? Nine? Nine. So, yun. So, parang meron kang konting percentage na nakukuha doon. Oo. Pero kapag na-terminate yung account, wala na. Hmm. Kaya kailangan i-train mo sila ng maigi, i-orient mo sila ng maigi para hindi sayang yung effort mo rin. Kasi ikaw ang gagawa ng paraan para pumasa yung account, para mag-go live siya. Ayun. So, kapag hindi sumahod si subcontract, si subcon, wala ka din sahod, ganun. Pag na-terminate, wala na rin. Ganap na naman sila. Ayun. Um, yung YouTube ko, sabi sabi kasi, ang laki-laki daw ng YouTube ko. Hindi naman yun kalakihan, yung seventy K. Hindi naman ganun kalakihan. Kung tutuusin. Um, parang useless din kasi kapag hindi siya kumikita. Uh, recently kasi na hindi naman ako na-demonetize, pero may monetization um, restricted, uh, restriction ako. So, ano nangyari doon? May na-reuse daw akong content. Well, ang dami ko naman nare-reuse na mga content. Pag minsan hindi ko pa in-edit. Ayan, yung mga katamaran na yan. <laughs> Hindi naman ako nagre-reklamo kasi kasalanan ko naman. Although, ang nawala lang doon yung ads on Reels. Yung tinatawag na ads on Reels. Pero, um, may mga ibang option pa rin na kumikita siya. Tulad ng, um, ano ba yun? Tulad ng ads on Reels. Stars, ganyan. Tapos kapag yung mga regular na post ko, meron pa rin siya mga ads. Um, kumikita pa rin siya, pero yun nga lang, may threshold kasi, di ba? one hundred U S D bago nila i-release yung, uh, sahod. Ganun, sa Facebook. Um, sa TikTok naman, oo, sa TikTok. Pero na, parang napakasad ko kasi sa TikTok din. Kasi, ang laki kaya ng kita ng TikTok affiliates ko dati. one K lang yung ano ko, yung, yung followers ko. Tapos, ewan ko, sabi nila na invalid kasi ang dami ko. Ganito, ganyan, ganito, ganyan. Doon sa mga na-affiliate ko. Na parang sa tingin ko, hindi naman dapat na i-disable yung, um, ano ko. Pero yun nga, laki ng kita ko kaya doon. Yung alam mo yung daily dati, kumikita ko ng four hundred, may three hundred plus din, ganun. Daily yun ah. Oh, ayan. three hundred, two hundred, ganun, daily. So, hanggang sa na-disabled, hindi naman siya na-disabled, pero na-restrict siya na hindi na ako makapagbenta doon sa account na yun. So, nag-create ako ng, um, bagong TikTok account. So, pwede nyo rin po akong i-add doon, Explore SweetEscape. Um, makikita nyo pa rin, active pa rin yung isang account ko doon. Ang tignan yung account, guys, yung may twenty-five followers pa lang kasi bago-bago pa lang siya. Diba? Ayun. Ano pa ba? Um, Hmm. Ayun, pag minsan nagbo-bookkeeping din ako guys sa iba. Mm, sayang din. So, per transaction, five hundred. Ayun, sa brother-in-law ko na asawa ng pinsan ko. So, kapag nagpapa, nagpapa, um, deposit siya ng ganyan, na para sa payment ng due niya sa condo, binibigyan niya ako ng five hundred. So, yun, parang panggas na rin at may konti na rin. I-deposit ko sa B P I. Tapos, yung every month naman na pagde-deposit ng check naman, kasi meron yung isang renter nila na gano'n ang gawa. Mag-i-issue ng check, tapos every month mo siya i-deposit. So, ang ano ko naman doon, bibigyan naman nila ako ng two hundred pesos. I-deposit ko naman yun sa ibang bangko naman. Ayun. So, yun, kung pwede na sana mapagsabay-sabay minsanan sila, no? Di mas malaki sana, minsanan lang ang pamasahe. Pero, ganun talaga, magkaiba, magkaiba din sila ng bangko, pag gusto magkaiba din sila ng date. Ayun. Um, another way is kapag halimbawa nagpapalakad naman sila ng business permit, ganyan, um, kinukuha ko din yun, kinakagat ko din yun na trabaho. Ang bayad naman nila sa akin is one thousand. Ayan. So, kapag apat, kapag dalawa yun, so two thousand. Ayun. Pero pag minsan binibigyan pa rin, kasi auntie ko rin lang naman yung, ano yung, yung nagpapalakad sa akin. So, pag minsan binibigyan niya pa rin ako ng three thousand, ganun sa dalawang business permit, ayun, para pang additional merienda. Ganun. Ayun, kasi kasama na yun sa fire, ganun. Ang dami lahat. Yun. So, yun na nga guys. Kita-kita ulit tayo sa next vlog. Mm-mm. So, next Wednesday ulit. four thirty. Do take care guys. Bye!